Sir, sa ECOP naman ho, according ni Mr. sino ba ito? Edgardo Lacson, as stated in Daily Tribune, siguro nabasa rin niyo dito kahapon na they are criticizing the House of Representatives, the congressmen, for grandstanding over this 200 wage hike bill. Ano ho ang masabi niyo dito?
Wala pong grandstanding about doing our job. No, wala pong grandstanding about responding to the people's plea, especially since the House of Representatives is the representatives of the people, no? Ang problema lang po doon sa iba nating mga kaibigan sa employers, kapag po yung panukalang batas ay para sa manggagawa, gagawin po nila ang lahat para i-deprive po yon mula sa ating mga manggagawa. Ang House of Representatives po, kagaya rin po ng Senado last year, tumindig po in the side of labor. Yun po sinasabi niya, may binanggit din siya dyan na parang nagpapasikat, nagpapapogi lang po yung ating mga congressman at congresswoman. Yan po ay hindi totoo. Before elections, during elections, and now after elections, kami po ay naging consistent na ang sinusulong po namin ay wage increase. Dahil ang tanging mananalo po dito dapat ay yung ating manggagawang Pilipino, wala nang iba po.